Pondo para sa river rehabilitation sa bayan ng Binmaley hindi sapat ayon kay Mayor Merrera. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Kapartner Elet Moore Brigara. Kapartner Elet?
Nababahala si Binmaley Mayor Pedro Pete Merrera III dahil sa kakulangan ng pondo para sa river rehabilitation sa kanilang bayan. Anya, bagamat nagsumite sila ng higit 1 bilyong piso na proposal sa DPWH noong 2023, mahigit 9 na milyon lamang ang naibigay sa Binmaley na hindi anya sapat upang maayos ang kailugan na nagdudulot ng biglaang pagbaha tuwing high tide at low tide. Giit ni Mayor Pete Merrera, limitado ang pondo ng lokal na pamahalaan na nasa 382 million pesos lamang kaya kailangan ang mas malinaw na suporta ng pamahalaang nasyonal.
Sonshine News Blast.
Wala pong silbi po yun. Unlike if national would be giving all these fundings, then sufficient enough to repair or rehab this kind the river system in our town, Binmaley. Sana po nabigyan ng pansin, not only in our town, Binmaley, because it's not alone that the water system coming from the upstream or from the foot of the mountains.
Binigyan din ni Mayor Pete Merrera na hindi solusyon ang pagtaas lamang ng mga kalsada o pagpapatayo ng konkretong istruktura ng DPWH, kundi ang malawakang pag-excavate at pag-aayos sa mga kailugan upang maiwasan ang soil erosion at siltation.
Sonshine News Blast.
It's not advisable na lahat po ng mga projects, lalo especially sa DPWH, ay tinataas ang mga konkreto. Sad to say, sayang po ang pera dahil hindi makakatulong po yan sa paglutas ng problemang baha sa mga bawat barangay. And the only way is the river rehabilitation.
Umapila ang alkalde na huwag lamang Binmaley ang matulungan kundi ang buong Pangasinan na konektado sa iisa ring river system. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner, Letmore Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo.
DZRD Sonshine Radio Report.
Samantala, DAR nagsagawa ng Mid-Year performance assessment para palakasin ang pagsasagawa ng mga farm-to-market road sa buong bansa. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Elet Moore Brigara. Kapartner Elet?
Nagsagawa ang Department of Agrarian Reform DAR na pinamumunuan ni DAR Secretary Conrado Estrella III sa pamamagitan ng Project Management Service ng Support Services Office ng Mid-Year Performance Assessment and Planning Workshop noong August 19 to 22, 2025 para sa locally funded CARP infrastructure projects ng ahensya. Sa 4 na araw na workshop, dumalo ang mga focal persons mula sa DAR Regional at Provincial Offices, kinatawan ng DAR Central Office at ang katuwang na ahensya upang suriin ang mga nagawa, talakayin ang mga hamon at bumuo ng maayos na plano para sa pagpapatupad ng mga proyekto ng Farm to Market Road sa buong bansa. Binigyan diin ni DAR Undersecretary for Support Services Joseph Angelo C. Martires na ang aktibidad ay higit pa sa compliance reporting. Ibinahagi rin ni Martires na hanggang August 15, 2025 na kumpleto na ng DAR ang 365 FMR projects na may kabuuang haba ng higit 300 kilometro at direktang nakinabang ang halos 94,966 agrarian reform beneficiaries sa buong bansa. Lumahok sa aktibidad ang 58 monitoring and evaluation focal persons mula sa DAR Regional at Provincial Offices, mga kinatawan mula sa SSO, and Management Sector, BAR Secretariat at Department of Public Works and Highways sa pinangungunahan ng PMS Project Monitoring and Evaluation Division.
Dagdag pang balita, Global Youth Summit sa SM Center Dagupan naging matagumpay. Ang detalye sa balita ni kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila.
Naging Center Dagupan araw ng Biyernes, Agosto 22, 2025. Layunin ng programa na mamulat ang mga kabataan hinggil sa mga Sustainable Development Goals o SDGs upang magkaroon sila ng kaalaman bilang kabataan at makaambag sa pagkamit ng mga layunin ng bansa. Sa panayam ng Sonshine Radio, sinabi ni Eileen De Los Santos, SM Manager ng SM Center Dagupan Manager, na malaking tulong ang ganitong aktibidad hindi lamang sa mga kabataan kundi maging sa mga mall goers na magkakaroon ng karagdagang kaalaman at kamalayan.
Sonshine News Blast.
Oo, kasi since public yung ating event area, makikita din ng mga mall goers na may mga ganito pala mga ini-implement na programa through SM Cares, and at the same time din, pwede din sila makinig dun sa mga speakers din natin aside from dun sa mga bata natin ng mga participants. So they can also be fully aware of the topics that are being discussed here.
Sinisiguro naman ng management ng SM na kahit may malaking events, ligtas pa rin ang mga mall goers. Bukas din ang SM Center Dagupan sa iba't ibang aktibidad gaya ng sports, arts at iba pa kung saan maaari mag-enjoy ang ating mga kababayan, ang mga mamamayan. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, partner mo sa balita at serbisyo.
DZRD Sonshine Radio Report.
Samantala, Linggo ng Kabataan 2025 ipinagdiwang sa bayan ng Umingan. Ang detalye sa balita ni Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna.
Yes, kapartner, pinagdiwang sa bayan ng Umingan ang Linggo ng Kabataan 2025 sa Municipal Auditorium sa nakaraang Agosto 21 ng taong ito. Ang aktibidad ay isang makabuluhang pagtitipon na nagbigay diin sa talino, galing at malikhaing kakayahan ng mga kabataan ng Umingan. Kabilang sa lumahok ang 11 paaralan para sa tagisan ng talino at 18 kabataan ang sumali sa poster making contest bilang patunay ng kanilang kahusayan sa larangan ng katalinuhan at sining. Naging matagumpay ang kaganapan sa pakikipagtulungan ng LGU Umingan at SK Federation of Umingan, katuwang ang MSWDO, LIDO at Menro. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Kinabitan ng mga solar lights and ang Children's Park sa bayan ng Mapandan sa pangunguna ni Mayor Karl Christian Vega. Layunin ni Mayor Vega na maging mas maliwanag pa ang Mapandan Children's Park para maging ligtas ang mga namamasyal sa lugar lalo na kapag sumasapit ang gabi. Naisabit ang mga solar lights sa tulong ng Municipal Engineering Office at mga empleyado ng Coras Manor and Garden. Personal na binisita ni Mayor Vega ang Children's Park upang inspeksyonin ang mga naikabit na solar lights. Sa kanilang pagbisita, napag-usapan mula ang mga plano sa pagpapaganda at pagsasaayos ng parke upang mas mapakinabangan ng mga mamamasyal.
DZRD Sonshine Radio Report.
Mahigit 6 na porsyento na lang ng mga barangay sa Region 1 ang natira sa drug affectation ayon sa PDEA Regional Office 1. Ang detalye sa pagbabalik ni Partner Sheila Balog. Partner Sheila.
Nasa mahigit 6 na porsyento na lamang ng mga barangay sa Region 1 ang apektado ng illegal na droga o 219 barangay mula sa 3,000 Sa rehiyon. Sa eksklusibong panayam kay PDEA Region 1 Regional Director Attorney Benjamin Gaspi, malaki na ang pagkakaiba ng porsyento ngayong taon kumpara sa taong 2017 na halos 90% sa mga barangay ang apektado ng droga sa rehiyon. Ayon kay Gaspi, patuloy ang pagsagawa ng Barangay Drug Clearing Program ang programa ng pamahalaan na may malaking posibilidad para maging drug-free ang buong rehiyon ng Ilocos.
Sunshine News Blast.
Sa Region 1 ay, sir, patuloy ang pagsagawa natin ng Barangay Drug Clearing Program kasi naniniwala tayo na ito yung pinaka-epektibo, measurable na programa ng gobyerno para masabi natin na successful ang anti-illegal drug program ng gobyerno. Po, yung barangay drug clearing, para yun lang naman ang makikitaan natin na talagang ang barangay ay nalinis na sa elemento ng illegal na droga. Yung barangay drug clearing is the holistic whole of nation approach in addressing the proliferation of illegal drugs in the country.
Dagdag ni Gaspe, patuloy pa rin ang pagsasagawa ng mga lectures o drug summit sa mga paaralan para mabigyan ng sapat na impormasyon ng mga kabataan kaugnay sa ill effect of dangerous drugs. Para sa Diyos sa Pilipinas Mahal, Sheila Balog, partner mo sa Balita at Serbisyo.
DZRD Sunshine Radio Report.
Nobles Integrated Farm, kinilala bilang bagong learning site for agriculture sa San Nicolas, Ilocos Norte. Ang detalye ng balitang yan ni Kapartner John Velgas. Kapartner John?
Formal na kinilala ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center 1 ang Nobles Integrated Farm bilang Learning Site for Agriculture o LSA sa San Nicolas, Ilocos Norte. Ito na ang kauna-unahang LSA sa bayan ng San Nicolas na magsisilbing bukas na daluyan ng kaalaman at pagsasanay para sa mga lokal na magsasaka. Ang Nobles Integrated Farm ay nagtatampok ng iba't ibang teknolohiya at kasanayan sa agrikultura, kabilang na ang produksyon ng mga prutas, ornamental plants at gulay na ginagamit bilang sangkap sa pagkain inihahain sa mga ospital. Maliban dito, tampok din sa kasakahan ang makabagong pasilidad para sa plant tissue culture, isang natatanging inobasyon na nagbibigay ng dagdag na halaga sa produksyon at pananaliksik sa agrikultura. Inaasahang mas lalawak pa ang mga oportunidad para sa mga magsasaka at mangingisda ng Ilocos Norte upang matuto, magtagumpay at magpatuloy sa paghubog ng mas produktibong sektor ng agrikultura.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, John Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Samantala, opisyal na binuksan ang Interzone League na inorganisa ng SK Baluyot Council sa bayan ng Bautista, Pangasinan. Ang aktibidad ay dinaluhan ni Mayor Rosemary Gacutan na nagbigay ng isang makahulugang mensahe ng suporta at inspirasyon para sa mga kabataan at kalahok ng liga. Ang Interzone League ay layuning pag-ibayuhin ang pagkakaisa, sportsmanship at aktibong partisipasyon ng mga kabataan sa pamamagitan ng makabuluhang aktibidad pangkomunidad. Ayon sa Bautista LGU, ang programa ay isang patunay ng malasakit ng pamahalaang lokal sa kabataan at sa pagpapaunlad ng kanilang mga talento.
DZRD Sonshine Radio Report.
At para sa huling balitang regional, 3.4 milyong peso farm machineries natanggap ng dalawang asosasyon ng mga magsasaka sa bayan ng Mangaldan mula sa Department of Agriculture. Ang detalye sa pagbabalik ni kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna.
Tumanggap ang dalawang asosasyon ng mga magsasaka sa bayan ng Mangaldan ng farm machineries na nagkakahalaga ng mahigit 3.4 million pesos mula sa Department of Agriculture o DA sa pamamagitan ng DA Regional Field Office 1. Office 1. Kabilang sa mga nasabing asosasyon ang Masigasig Alitaya Farmers Irrigators Association Incorporated at Maasin Malabago Farmers Irrigators Association Incorporated ng bayan ng Mangaldan. Ang programa ay bahagi ng RICE program ng DA Regional Field Office 1 na naglalayong palayain o palakasin ang produksyon ng palay sa mga kanayunan sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya at episyenteng kagamitan. Kabilang sa ipinagkaloob ay isang rice combined harvester para sa Masigasig Alitaya Farmers Irrigators Association at isang four-wheel drive tractor na may kumpletong accessories para sa Maasin Malabago Farmers Irrigators Association. Inaasahang nagdudulot ang mga makinarya ng mas mabilis, mas malinis, at mas magaan na proseso ng pag-aani na magre-resulta sa mas mataas na ani at kita para sa mga magsasaka. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.